Mga kabukid, nandito ako sa pastulan ng kambing ko. Ito, pauuwiin ko na yung mga kambing ko. Halika na! Tara na! Sumunod ka na, sumunod na. Dali. Hapon na, gabi. Lapit na maggabi. Eh, bilisan mo. Doon yung iba, umiiyak. Eh. Ikaw. Hmm, sige. Sumunod ka sa nanay mo. Ay, naiwan pala yung toy gun ko. Umihi pa. So, uy. Okay.